Yun yung natatakot po. Kasi patuluyan po ako, tas nag-aalala rin po ako sa kapatid ko. Baka doon nila i-buhos lahat ng galit nila sa akin.
Bagamat tuliro, buong tapang pa ring humarap sa news team ang katorse anyos na batang binugbog sa labas ng kanilang paaralan sa Barangay Crescencia Village, Baguio City noong Huwebes, March seven. Anya, nais niya ring ihayag ang kanyang panig sa pangyayari kasama ang kanyang magulang. Bagamat limang araw na matapos ang nangyaring pambubugbog, bakas pa rin ang pamamaga sa muka at mga galos mula sa mga suntok na natamo dahil sa pambubugbog. Dahil sa insidente, takot at pangamba pa rin ang kanyang nararamdaman. Nakaapekto na rin ito sa kanyang pag-aaral, lalo't hindi pa muna nito kayang lumabas at pumasok sa eskwela.
Pumapasok ka ba ngayon, kapatid?
Hindi, hindi pa po.
Kasi
Ah, may threat po sila na tutuluyan daw po nila ako eh. Yun yung natatakot po. Kasi patuluyan po ako, tas nag-aalala rin po ako sa kapatid ko. Baka doon nila i-buhos lahat ng galit nila sa akin.
Pero bago pa man ang pambubugbog, nakaranas na raw ang biktima ng pangungutya noong grade seven pa lamang ito.
Pambubuli lang po eh. Tapos nung lumaban na po ako, doon na po sila nagalit, tas doon na po, pinagbubugbog na po ako.
Halos madurog ang puso ng kanyang ina sa sinapit ng kanyang anak.
Hindi na ako mapalagay ngayon, hindi ko na siya pwedeng papasukin ng school since gano'n na nga na may threat na sa kanya.
Pero hindi rin ito maiwasang madismaya sa pamunuan ng paaralan kung saan naka-enroll at pumapasok ang kanyang anak.
Wala akong makuhang proteksyon galing ng school at ng uh, barangay. Ayon sa school, eh, that is beyond their scope kasi nangyari outside the school premises. Uh, nag-a-ask din ako ng protection from barangay, eh wala daw silang mabigay ng protection. Ang advice pa nga nila is tawagan ko ang pulis. So, ang gagawin lang pala, eh magre-request pa ako sa principal para tawagin yung mga parents ng bata. Dapat urgent yun, hindi na dapat nagre-request.
Sinubukan naman ng news team na idulog ang kaso sa pamunuan ng Department of Education. Pero tumanggi muna silang magbigay ng komento ukol dito. Tukoy na ng B C P O ang isa sa mga minor de edad na nanuntok sa biktima, pero hindi pa malinaw kung magsasampa sila ng kaso. Magsasagawa pa ang DepEd ng verification sa insidente alinsunod sa Child Protection Policy bilang pagprotekta at pagpapahalaga sa karapatan ng mga bata. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.